Mga boss, oh. Magkano yan, boss?
3.5. 3 years.
3.5. Ayan, oh, 3 years na.
Ay, isa, 3 years.
Ano? Ah, sa iba to?
Oo.
Saka ito?
Hindi, ito.
Ah, ito lang. Ito, magkano to?
2.5.
2.5 lang din. Ayan, oh, 2.5 lang kay boss. Oh, kay Boss JT to mga boss. 3.5. Saka ito, oh. 3.5 lang din daw, mga boss. Kay Boss JT yan.
Gilas.
3.5, 3.5.
Gilas po.
3.5, 3.5 to mga boss. Kay Boss JT. Ito pa isa, oh. Kay Boss JT to mga boss. 3.5. Anong bloodline? Anong bloodline?
Mga Thompson White.
Thompson White. Yan, solid, oh. Magkano ulit?
5K.
5K. Yan, 5K kay Boss Perry. Oh. Thompson White kay Boss Perry. May banded pa. Ano mga banded niyan, boss?
National.
National pa ang banded niya, mga boss. 5K, Thompson White. Ayan. Ito lang yan kay Boss Perry, mga boss. Salamat, boss, ha. Ito, 3.5 din. 3.5, mga boss. 3.5. 3.5, 3.5 to kay Boss Rod, mga boss. Okay, dito tayo kay Boss Perry, oh. Ito, 5K lang, mga boss. Oh. Kay Boss Perry to, ang ganda ng katawan, oh. Banded pa yung ano niya, leg banded. Solid, oh. Oh, 5K yan kay Boss Perry, mga boss.
Dito magkano dito?
5K. 5K mga boss kay Boss Perry, 5.
Kay Boss Perry to.
Boss, magkano isa to? Magkano isa niyan? Alin? Lima, boss. Lima. Lima.
5K kay Boss Perry to mga boss. Kay Boss Mac oh. Magkano yan, boss?
Lima?
5,000. Ayan oh. Solid. 5K.
Hindi binabayo kami ito.
5,000.
Tama, ani, ay, bigay, 5,000 lang.
Ito 5K mga boss kay Boss Perry.
Power, tsaka
<laughs> Pinahirapan ka, ma'am, oh. <laughs> Oh. Eh, ma'am, bumili. Ah. Oh. Walang bayong. Nabili ni ma'am, 5K. 2.5 lang oh, kay Boss Michael to, 2.5 oh. Kelso sa lemon. Ito, 3535.
Allowance. Ano, palag na palag yun.
Oh. 3535 to mga boss. Kay Boss Rod. Ayan oh. Anong lahi nito, boss?
Sweater.
Sweater. Ayan. 35. Ito. Hindi, magkano? 3K. 35. 35 din.
Ore, Nick, 7,000 tawad ko. 7,000 na tawad ko, ayaw pa rin. Nalulungkot ko mga kapatid, ito ay namatay na. Oy, atay tay, ayan na.
2,000. 2,000 lang to kay Boss Rod.
3-5, 3-5, 3-5. Itong nakaupo na to, 1-5 lang. Ito. Pwede pa, 800 to eh.
Pwede, pwede. 2K lang to mga boss, 2K. Ito, 1.5 lang mga boss. Kay Boss Rod to, 1.5.
1.5 lang mga boss, 1.5. Eh, Boss Rod. 5. 1.5 lang to kay Boss Rod. Idol. 3.5, 3.5 to mga boss. Ayan, 3.5. Ayan oh. 3.5 lang to mga boss. Kay Boss Rod. May bawas pa to mga boss. 3.5, 3.5 lang.
Kasi ito buhay. Ay, buhay. Mga ganun na. Naka-side view lang. Ano, delikado to, dalawa na. Kaya alam ko, isa lang kasi yung isa
3.5 lang to mga boss. 3.5.
Yung isa naman, hindi ano, gumagano-gano'n yung pintot, di ba? Hihigitin niya sa akin. Madadali ka.
Pula lang daw to mga boss oh. 2,000.
Ito, 500 siya. 500 siya dito.
Eh, Boss Rod to. 2,000 lang. 2K lang to mga boss. 2K.
4-5. Anong bloodline? High action. Ayan o, 4-5 lang mga boss oh. Eh, Boss Perry yan. 4-5. High action. 3K lang din, 3K. 3K lang to mga boss. 3K, ayan. 3K ito mga boss. Hindi natin makita dito eh. Oh, masyado. Manit eh. 3K daw to mga boss, 3K. Ito, sweater. Mga boss.
Pero ano,
Solid tong ano ni Boss Perry oh. 8. 2.8 daw to mga boss, 2.8 lang. 2.8 may bawas pa to mga boss.